Yon mga boss! <laughs> Nagbabalik BossACE! Yon! Bago natin umpisahan tong shoutout mga boss, shoutout muna sa lahat ng MU Origin 2 player at MU Origin 3 player Asia. Let's go! <laughs> Yon, shout out muna tayo. Ay, sa mga gusto nga palang mag top up yon, direct message lang po kayo sa Facebook page natin mga boss. PM lang kayo, kailangan lang ng pag MU Origin 2 player ka, kailangan lang ng UID, in-game name, IGN, server. At kung ikaw naman ay MU Origin 3 Asia, kailangan lang ng ID number saka in-game name, IGN. Yun, umpisa na natin mga boss. Yon, shout out kay Medium Well ng player server. Yon, MU Origin 2 player to. Shout out kay Boss Copy Decisive. Uy, enter muna tayo. Grand Mage, Boss R, Lord All Might, yun. Cool J, J Ann. Yun, shout out sa inyo mga boss. Shy 0005, Tela Esiram, Lian May 8. Yun. Ano to? Arctic Silver, JP, Winter, Uragon, Che, Yasuki, Lee, MW, MW, MW. Ganun kasi yung pangalan niya. Ket Lockhart, Warsite 42, Mig, Trust Me I'm Anger, Lorely, Pining Garcia, Joy Boy, Blackbird 1. Yun, shout out sa inyo mga boss. Wait lang. Okay, wala na tayong gagawin. Ganito lang muna. Nerby, Hiraishin, Hatley, Lisarian, Jordi, I am Automike, Raiko 14, Onichan, Hectec, El Chapu, Boss Bin, Mark Lim, 7 Up. Yun, shoutout sa inyo mga boss. Techno, Omega, Blackheart. Yun, shoutout sa inyo. Ayun. So, yun, shoutout sa mga malalakas nating suki. Yon, special mention ko naman mga boss. Yon, shoutout kay Holy Parut. Yon, kay Boss Holy Parut, kay Boss Roel. Rapture, Sicario, Gray, Nyanyan, Longshot, Hayes, Pakbet. Yun, shoutout dito sa mga ka-alliance ko sa Scourge PH. At yon. Ay, meron pa pala. Ito pa pala, si Anagad, Assassin 83, Endel Win. Yun, shoutout sa inyo. Up! Special mention ko rin, shoutout kay Boss Bogs at shoutout rin sa supportive kong asawa. Yun. Yung asawa ko kasi, sabi ko sa asawa ko, makipag-follow to follow siya para mag 10K followers na ako. Yun, may paparating tayo na ano, may paparating tayo magandang balita sa mga customer at sa mga top fan. Yon, kaya ikaw kung followers ka ni BossACE, pilitin mo nang maging top fan kasi meron tayong ipapamigay ngayong paparating. <laughs> Top fan. Paano nga ba maging top fan? Kailangan mo lang laging nagla-like, comment, and share. Yon. Kahit comment, comment, like, like lang. Pero kung nagsishare ka pa, mas magaling. Mas maganda pala. Yon. Yun na. Nagbigay na ako ng tip. Kasi mamimigay kami ng prize sa mga top fan saka customer namin. Sa customer, meron kaming ipaparaffle. Bukod sila at bukod rin yung top fan namin dito sa Facebook page. Yon, sa mga naka-subscribe, sa mga naka-follow. Yon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, comment, and subscribe. Yon. Okay, dito na lang tayo mga boss. Sa mga gustong mag-top up, BossACE nga pala, authorized Unipin Masalam.